Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your daily ganap, your daily ganap is yours.
Tapos, tuloy.
Hello mga kaibigan, good morning po sa inyong lahat at tayo ay lilibot tayo sa Santo Tomas, Batangas sa isang napakagandang programa on the JAC Liner Daily, your daily ganap. Salubungin natin with JAC Liner Bus 8912. Yan ang pinaka-classic of all time.
Sabi ko sa'yo, ang vlogger ng Jack
Siyempre, classic of all time yan. Siyempre, si Kuya Joselito Torres at si Kuya Wilmer Natividad.
Yeah.
Spanning a decade sa ito sa Alagang Jack.
Kabisado, kabisado pa.
At alam naman natin yan. At pwede po masakyan ng ilan nating mga kababayan, especially sa mga mag-audition pa lamang sa kantahan, sa program na TikTok Clock with a segment na may mga segment po na nagbabalik. Classic pa rin yon. At syempre, alam naman natin na napakagandang opportunity sa mga kabataang Pilipino kesa naman talaga sa alam na na mahalo din ng kasamaan. Dapat ilagay na lang natin sa mabuti. At syempre sa mga kabataan, mag-ingat-ingat po tayo at syempre sa lahat po ng mga drivers ng JAC Liner Group, mag-ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho. Ingat po tayo sa pamamaneho po, mga kaibigan. And of course, ayan po yung mga pasahero na standing, mga kaibigan. Nakataas din si Kuya Wilmer Natividad. Ayan po. Si Kuya Joselito Torres right here, bus number 8912. Very classic, mga kaibigan. Yutong High-Decker classic. Classic na classic. At its finest, mga kaibigan. At syempre, makakasama po natin yung ating mga... Makakasama natin ang dispatcher on duty. At tayo po ay lilibot muli. Kung saan ako nakaschedule po ako. Nakaschedule po ang inyong lingkod sa Santo Tomas. Dahil pagdating ng Santo Tomas, we'll have 3 times a week, mga kaibigan. Yung schedule ko within the JAC Liner Daily. At syempre, tayo po ay palarin po tayo na makita po ng mga tayo po ay hangad natin mga Pilipino na tayo po ay magiging the big surprise na makikita na natin. Makikita na natin mamaya. Ayan, mamaya yung eto, for the big surprise mga kaibigan.
Speaking sa 8912 mga kaibigan, napaka-classic. Inabot po ito ng AlDub sa tamang panahon, which is situated October 2015, yung Lola ni Dora. And of course, ang dami mga events, especially last championship nito ng Rain or Shine in 2016. Ang kalaban nila, Alaska, another independent team na ngayon ay wala na po sa PBA. Ang ngayon naman po, ngayon alam naman natin, San Miguel is the defending champion. Kalaban nila ang Magnolia Pambansang Manok in the Commissioner's Cup Season 48 ng PBA. Yan, makikita at makikita po natin. Mamaya po, later on is makikita po natin ang Saimsim Makiling. Yes, Saimsim Makiling Road, kung saan ako, naglakad ako from Acacia Park Homes all the way to Makiling, Calamba City. Naglakad ako from Acacia Park Homes all the way to Barangay Saimsim, Calamba City, Laguna. Kung saan ako naglakad. Naglakad ako ng napakalayo. Parang tatalunin pa ang from San Pablo Central Terminal to South Central Luzon Conference of Seventh-day Adventists. Hello mga kaibigan. Kaya tayo po ay napapanood po natin. Siyempre may edits po tayo mamaya po, kaunti. Kaya yan, pahapyaw lang po natin yan mga kaibigan. Pahapyaw po natin yan. Tapos sa pagdating ng Santo Tomas Palengke, pahapyaw natin kay 8912 mga kaibigan. So, everyone's invited mga kaibigan. So, bukas po ay araw ng Sabat. May magaganap na surprise bukas. Abangan ninyo sa aking mga vlog sa Facebook at sa aking TikTok and YouTube channel, Joyan Montilla Vlogs. TikTok and YouTube channel, Joyan Montilla Vlogs. And of course, Joyan Montilla Vlogs, I repeat, TikTok and YouTube, Joyan Montilla Vlogs. And of course, Facebook, Joyan Montilla. Tatandaan ninyo mga guys, Adventist Vlogger, the Adventist Vlogger at your service mga kaibigan. Dito po tayo sa JAC Liner Bus 8912. Kuya Joselito Torres and Kuya Wilmer Natividad. It is the very, very classic dito po sa napaka-klasikong Yutong High Decker Bus. Yan po yung mga unang edisyon ng Yutong High Decker na ang naabutan nila ay yung notable, very notable ang AlDub mga kaibigan. Okay mga kaibigan, Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Have a blessed Friday. Have a blessed, blessed Vesper morning sa inyong lahat. At shout out muna tayo kila sa Torres family, sa Natividad family, and of course, shout out din sa lahat ng mga taga JAC Liner. Shout out din po kay Sir Gat Alatiit na magpre-prepare para sa ASI Convention weekend. Bukas yung kanilang pagsamba and on Sunday, ASI Convention. Supportan po natin ang JAC Liner towards the ASI Convention. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. This has been the Adventist Vlogger, Joyan Montilla, at your service. Thank you very much. Hello everyone, this is the Adventist Vlogger Joyan Montilla. Nandito po tayo sa Santo Tomas Palengke with Duday's Overload, Duday's Hotdog Overload Burger, mga kaibigan. Yan, napakasarap niyan. Kung kayo po ay magawi kayo dito sa Santo Tomas, hanapin nyo ang Duday's Hotdog Overload Burger. Napakasarap, napakasulit. For only sa presyong tapat, presyong kaibigan, mga kaibigan. Kain na kayo dito. Mga kaibigan, nandito po tayo sa Duday Hotdog Overload Burger, mga kaibigan. Napakasarap niyan na hotdog overload. At syempre, gusto natin pasalamatan natin ang JAC Liner and of course Santo Tomas Public Market and of course dito po sa Duday's Hotdog Overload Burger. Unang subo para sa JAC Liner Bus 8912, Kuya Joselito Torres and Kuya Wilmer Natividad. Congratulations sa top 3 drivers, top 3 best drivers, and top 3 best conductors of the year. Mga kaibigan, congratulations po sa inyong lahat. Rapsa! Sana palagyan naman ng fencing dito sa bayan ng Santo Tomas, Batangas. Ayan oh. Walang stoplight. Wala pang stoplight and fencing. Sana malagyan na please. Ito po ang bentahan ng mga kalabasa. Then yung kamote, napakasarap. Pwedeng pwede, abang araw-araw na veggies.
Oh, ito, libre na sa nagbablog.
Shout out din po sa nagbebenta ng kamote at kalabasa. Healthy choice yan sa mga Healthy choices. Otherwise, may mga healthy choices na iba dyan eh. Maliban na lang sa kanin. Kamote, napakasarap pa. Pwedeng gawin sweet potato. Napakasarap niyan. Yung mga sibuyas na maliliit, pwede sa mga ulam. Mga fried rice, pwede. Shout out din po sa mga nagtitinda ng gulay at prutas. Mabuhay po kayo lahat. Hello everyone! This is the Adventist vlogger Joyan Montilla. Welcome to the JAC Liner Daily, your daily ganap, it's yours! Bago yan, gusto nating i-congratulate ang lahat ng mga drivers and conductors na top best drivers and conductors ng JAC Liner Group, sa mother company, JAC Liner, sa LLI Bus, sa Jam Liner, sa MMBC, sa Chair Transport, Dagupan Bus Company, and of course, Pangasinan Solid North Transit. Congratulations po sa inyong lahat at gusto kong batiin ng congratulations sa tatlong best, sa top best drivers and top best conductors ng JAC Liner at maging sa LLI Bus. Bronze medal! 8904, Kuya Reynaldo Villanueva and Kuya, and of course, Marvin Malyari. Silver medal! 8921, Dalahican LRT Buendia, Kuya Romeo Velasco and Kuya Tirso Fernandez. And gold medal! 198 Lucena Cubao Camias, Kuya Gil Baisa and John Rustan Lagrosa. And congratulations din sa mga masisipag na mga drivers at conductors sa panig ng LI, si Kuya Teodorico Villaflores, si Kuya Efren Babiera, and of course, Kevin Mark Rapas, Monching Palaming, and Kerlan Bukaw. Congratulations po again. Congratulations sa lahat ng mga drivers and conductors na top 3 sa JAC Liner Group of Bus Companies. Mabuhay po kayong lahat. And happy Vesper Friday po sa inyong lahat. 1866 LLI Bus! 1866. Kuya Marvin Los Angeles at saka kanyang konduktor, mga kaibigan. At this time, makakasama ni Kuya Marvin Los Angeles si Junray Rigoli. And of course, nandito under the inspection of Sir Ian Malapaya, mga kaibigan.
Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya PE uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay 4, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook.com/onepointsportswear or onepointsportswear44@gmail.com. Ano pang hinihintay ninyo? Tara, let's! At magpatahi na dito po sa One Point Sportswear.
Shout out sa lahat po ng mga JAC Liner Group of Buses, especially kay Kuya Zulpe Recamara and Randy Owenya. And of course, shout out tayo sa mga faculty and staff ng SCLC Adventist School, Jose Platon Memorial School, Santa Anastasia San Rafael National High School, Makiling Integrated School, at maging sa Laguna College, San Pablo City Campus, and of course, maging sa Capellan Institute of Technology, San Pablo City Campus. Especially po sa mga taga San Rafael Seventh-day Adventist Church, Metro San Pablo District 1 at Metro San Pablo District 2, SCLC, at sa mga guest delegates at sa mga visitors ng upcoming ASI Convention na gaganapin na po sa South Central Luzon Conference Compound sa San Pablo City, Laguna. Shout out po kina Kuya Sunny Marasigan, Kuya Joseph Ebalde, kay Kuya Ray Binondo. Also shout outs to Gerald Sacopon and Kuya Calixto Ortega of JAC Liner Bus 88 Wow.
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa RHAND RHELLE. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.
Thank you for watching po the Bubentecla Show.
Siya po si Bubay. Yan na.
Thank you, Be.
Salamat po.
Pauwi, ang Mobile Boy.
Driver ko. <laughs> Si Victor Esterno. Pare, kumusta ka na? Tagal na tayo hindi nagkikita.
Okay lang. Salamat naman, nagkita tayo ngayon.
<laughs>